So, nandito tayo ngayon mga ka-old school sa Bocaue, Bulacan, sa Johnny Villanueva General Hospital, sa pagbubukas ng ika-161 Malasakit Center. Ang Malasakit Center na direktang tumutulong sa mga kapwa nating Pilipino na nahihirapan sa mga medical nilang pangangailangan. Ito ang isang batas na isinulong noong 2018 at naging batas noong 2019. Ang panukalang batas ni Senator Bong Go na inaprubahan ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dito sa Malasakit Center, apat na ahensya ng gobyerno nandito na mismo at hindi na kailangan ng mga kapwa natin Pilipino na puntahan pa sila sa bawat ahensya nila. Nandito na sa Malasakit Center ang PCSO, ang PhilHealth, ang DSWD at ang Department of Health.
Napakalaking bagay po yan, lalong-lalo na po sa mga mahirap nating kababayan. Isa lang po ang pakiusap ko sa ating mga empleyado ng Malasakit Center. Sabi ko kanina sa kanila, huwag pong pabayaan yung mga mahirap na pasyente. Yung mga hopeless at helpless nating pasyente na wala pong matakbuhan, kundi tayo pong nandito sa gobyerno. Hindi naman po pupunta ang mga mayayaman dito, ang pupunta rin po dito yung mga mahirap.
Pakinggan natin ang mga natulungan na ng Malasakit Center. Let's go!
Eh, talagang malaki tulong, lalo nga rin wala kaming pera.
So, nagamit nyo na rin po yung Malasakit.
Malasakit.
Maganda yan, tinatag ni Senator Bong Go na yan. Malaking tulong sa mga Pilipino yan.
Ganda. Katulad namin, wala talaga ano.
Lalo sa mga maliliit, walang wala. Okay yan.
Salamat.
Malaking, malaking tulong yan.
Sa iba nga mahal ang magpaano. Sa iba.
Saka maganda magiging maganda benepisyo.
So, wala po kayong binayaran.
Wala kami binayaran kahit singko.
Malaki malaki ang tulong kasi kung wala kang pera, 'di ba? Kagaya nung nagpapirma kami diyan 'no, sabi sa amin, wala kaming bayad kasi nakita naman nila mahirap lang kami, pareho pareho pa kaming senior kaya ang laki din ng ano namin. Nung nga nagpunta kami dito nung Biyernes, eh, wala kami kahit isang pera, diyan kami pinapunta. 'Di ayos na, pirma lang. Katapos wala na kami inintindi.
So, Nay, tanong ko lang po, first time nyo po bang lumapit ngayon sa Malasakit Center?
Last month, mga ilang ano, nag-ano ako kasi, nagkaroon ako ng problema, na-confine ako. Ngayon, pina-check up ako, la-lab test pala ako. Eh, pinag-anuhan ako doon sa Yanga, ang mamahal ng lab test. May nakapagkwento sa akin tungkol dito sa Malasakit. Kaya ako nagpunta, doon ko nalaman na yung pala yung mga tulong na hindi mo na kailangan. Hindi na ako nag-intindi ng babayaran. At isa pa, namatay yung pamangkin ko.
Sa Malolos. Natulungan siya. Lumabas sa ospital na walang singkong duling na binayaran.
Huwag ko kayong magpasalamat sa akin o sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil kami po yung mga probinsyano lamang na taga Mindanao na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Tandaan po natin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyo lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Salamat, mga taga-Bulacan, mga minamahal kong kababayan. Tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.
So nakita nyo na ang malaking tulong ng Malasakit Center sa mga mahihirap nating kababayang Pilipino. Hindi lang ang Malasakit Center ang proyekto bilang chairman ng Committee on Health ni Senator Bong Go. Meron rin siyang Super Health Center. Yun naman po ay isang medium type na pwede na tayong magpa-dialysis o yung mga bagay-bagay na kailangan na natin na ipakonsulta na hindi basta-basta na lang tayo pupunta sa mga malalaking ospital. Ito rin po ay direktang tutulong sa mga Pilipinong nangangailangan. At ang kanilang proyekto na naman na isa pa ni Pangulong Bongbong Marcos, ni Senate President Migz Zubiri, ni Senator Bong Go, ni Senator Imee, ay ang Specialty Regional Center na sa buong Pilipinas magkakaroon na ng mga kidney center, lung center, heart center, at hindi lang nasa Quezon City. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, Malasakit Center, si Mr. Malasakit, totoong tutulong ng direkta sa Pilipino. Ingat!